Sa gabing ito, Panginoon, hinihiling namin ikaw sana ang magsilbing ilaw at liwanag namin na sinisimbolo ng mga parol at Christmas lights na aming papailawin sa gabing ito at maging lakas sa iyong walang hanggang liwanag. Ang lahat ng ito ay hinihiling namin at ipinagkakatiwala sa iyong ngalan at sa aming Panginoong Hesukristo. Amen.
Kaya sa inyo po lahat, mga minamahal kong mga kababayan, kaibigan, sa lahat po, kayo po ay uh, welcome na welcome dito po sa ating uh, uh, isasagawa at dini ilang minuto lang o ilang saglit ay ating po masasaksihan na ang liwanag ng pag-asa. Muli po, maraming salamat. Magandang gabi sa inyo lahat.
Isang malakas na palakpakan at sigawan para sa ating minamahal na punong bayan, Kagalang-galang Mayor Eliseo Isi Ruzol Senior Palakpakan, sigawan for our Mayor.
Kailanman at saan, hindi pwedeng pigilan ang pagmamahal ng ating Panginoong Kristo. Bumagyo, umulan, at ano pa mang kalamidad, dadating at dadating ang Kapaskuhan. Iyan po ang mensahe ng ating pailaw ngayon. Sa kabila ng masungit na panahon, yung iba walang pasok, yung iba ay sinuspende at mga opisina, pero tayo ay patuloy na nagsisikap upang iparamdam at tugunan ang walang hanggang pagmamahal ng ating Panginoong Kristo. Tulad ng pagmamahal ng Panginoong Kristo, hindi kayang pigilan ang pagmamahal natin sa ating bayan. Kaya muli po, ngayong Kapaskuhan ay ating hinihiling nawa ang bawat isa sa atin ay magsindi ang mga ilaw sa kaibuturan ng ating mga puso upang magsilbing liwanag tayo sa bawat isa sa atin, upang magsilbing inspirasyon tayo sa bawat mamamayan ng bayan ng General Nakar, upang unti-unti at tuloy-tuloy na iangat natin ang bayan natin sa isang matino, mahusay na pag-unlad ng ating bayan. Kaya naman, palagi at ulit-ulit nating isinisigaw, noon, ngayon, at sa dato pa roon, champion ang Nakarin. three thousand!
Three thousand!
two thousand!
Two thousand!
one, zero! Lights on out! Zero! Lights on out! Lights on out!